Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Teacher Ellie. Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Magandang araw, Attorney Mimi, at sa lahat ng mga taga-subaybay sa Health Check Plus sa buong mundo.
Teacher Ellie, malamig na ang simoy ng hangin, marami nang kumukutitap sa paligid natin, kabila-bila ang paghahanda sa Kapaskuhan. Pero sandali lang, Teacher Ellie, ano ba itong Holiday Heart Syndrome?
Napaka-importanteng pag-usapan yan, Attorney Mimi. Kailangang paalalahanan ang mga nagre-ready na for Christmas na may mga kailangang pag-ingatan habang nagsasaya tayo ngayong holiday season, tulad na lang ng Holiday Heart Syndrome. Kaya naman kasama natin ang isang eksperto para ipaliwanag kung ano nga ba ang Holiday Heart Syndrome.
Yon, magandang araw, Dr. Michael John Ngo Barcelona. Si Doc MJ Barcelona ay isang cardiologist at kasalukuyang active consultant sa Riverside Medical Center Incorporated, diyan po sa Bacolod City. Bumati po muna kayo, Doc MJ, sa libo-libong taga-subaybay ng Health Check Plus sa radio, digital TV at social media platforms kasama ang YouTube at Facebook ng Health Check Plus.
Mayong adlaw or mayong araw, magandang araw sa inyong lahat, sa mga listeners natin dito sa Health Check Plus. Thank you for having me here, Teacher Mimi and Teacher Ellie. Thank you for having me here in your program. Salamat po.
Po, Doc MJ, baka po simulan na natin ang kwentuhan natin ngayong araw na ito. Ipaliwanag niyo naman po sa ating mga nakikinig at nanonood kung ano po yung Holiday Heart Syndrome. Ano po ba ito at mayroon po bang ito mga senyales at sintomas?
Okay. So, ang Holiday Heart Syndrome po, as the name implies, it usually happens sa holiday seasons like Christmas, Pasko, anything na may enjoyment. Kasi kasama sa enjoyment yung inuman, yung pag-inom ng napakaraming alak. Basically, yung tinatawag natin na binge drinking, no? Lalo na dito sa Pilipinas, part talaga ng kultura po natin na magiinuman. Ba? So, ang Holiday Heart Syndrome or HHS, basically ang nangyayari po dito, nagkakaroon ka ng irregular heartbeat o sa medical na lengguwahe, tinatawag natin na atrial fibrillation, dulot po ng pag-excessive amount ng intake ng alcohol. Okay? So usually, kadalasan, dahil sa sobrang intoxicated yung pasyente sa sobrang daming alcohol na ininom, nagkakaroon siya ng mga simptomas tulad ng palpitation or pagkabog ng dibdib, o minsan sa sobrang bilis ng pagtibok ng puso, nagde-develop sila ng tinatawag na chest pain or minsan nawawala ng Nagkakaroon sila ng lightheadedness or nagkakaroon ng paghahapo or difficulty of breathing. Or minsan kapag sobrang-sobra talaga, nanghihina din sila or may fatigue silang nade-develop po. So that is what holiday heart syndrome is. Ha? Hindi po to dapat i-miss katulad na mai-compare katulad sa heart attack kasi magkaiba po sila sa heart attack, ha?
Napaka-extensive po ng inyong explanation, Doc MJ. Yun po pala yung tinatawag na holiday heart syndrome. Yung cause po niya ay yung pag-inom ng masyadong maraming alcohol. Yun po. Doc, yun po, nabanggit niyo na po kung ano po yung mga nangyayari or syndromes, pero symptoms po nitong holiday heart syndrome. Pero, Doc, aside from yung pong pag-iwas sa pag-iinom po, kasi nga this is brought about or nangyayari siya dahil sa sobrang pag-inom, ano po ba yung maaari pang gawin para maiwasan po ito? Mayroon pa po ba?
So normally, ang cause talaga po nito ng holiday heart syndrome is not necessarily alcohol intake. So basically, pwede namang uminom ng alcohol na okay naman po yung tao. Kasi usually yung holiday heart syndrome, ang nangyayari po is a dose-dependent reaction ng puso gawa sa alcohol. So the more alcohol na iniinom ng tao, chances are dun lalabas yung heart problem, yung HHS na tinatawag. So this is regardless of kung merong underlying heart condition yung pasyente. Even if you're the healthiest of individuals, wala po kayong sakit talaga, healthy lifestyle kayo, pero napasobrahan kayo ng inom ng alak, maaari po mangyari po ang holiday heart syndrome sa iyo. Okay? So, hindi lang, I mentioned earlier na gawa po to sa alcohol, pero kadalasan pwede din po ito gawa sa associated na mga substances na nakukuha natin during sa inuman din. Like for example, kung nagmamariwana ang grupo, common po yan. So talagang pwedeng magko-contribute din to sa development ng arrhythmia events natin po. So para maiwasan po, sa balik sa tanong po ninyo, how do we prevent this is talagang kung po pwede, iwasan yung pag-inom ng alak, or kung hindi talaga kayang iwasan, you have to limit yung pag-inom ng alak. So just to go into deeper sa definition ng what is considered moderate alcohol intake po, ha. So when you say moderate alcohol intake, according to CDC, yung Center of Disease Prevention sa Amerika, ang kanilang recommendation po sa mga babae na hindi buntis at nasa legal na edad na pag-inom ng alak ay dapat isang bote lang ng beer na around 350 ml na beer or isang basong wine na may around 10 to 12% alcohol content or isang hard drink or hard liquor na around 40%, isang shot lang po nun. Sa lalaki, doble po nun. Okay? Sa binanggit ko, doble po yung lalaki. So yun pong tinatawag natin na moderate alcohol intake. Pero of course, again, ang binanggit ko is dose dependent pa rin po tong holiday heart syndrome. So magkaiba po kung yung umiinom ng araw-araw <laughs> versus doon sa umiinom na paminsan-minsan lang. Okay? So kung pwede, wag na lang. Kung gusto, kontiin at wag araw-arawin.
So sa mga nakikinig at nanonood po, no, maganda na nabanggit na ni Doc MJ kung paano maiwasan itong holiday heart syndrome na ito. So nabanggit niyo, Doc MJ, na meron tayong moderate alcohol intake. Ito po ba ay kasama din po sa mga may mga comorbidities o iba pang mga sakit? Or ano po yung advice natin sa mga taong may iba pang mga sakit patungkol po dito sa holiday heart syndrome din?
Okay. So sa mga taong lalo na may hypertension, sa mga diabetes, and sila yung mga tipong may mga at mga pasyente of course na may sakit sa puso talaga, of course talagang mas mag-ingat po sila lalo. Kasi yung nabanggit ko kanina with regards to holiday heart syndrome is regardless kung meron po kayong heart problem o wala, pwede po mangyari po ito. Pero napansin po natin na yung mga pasyenteng may comorbidities, especially yung hypertension, mga diabetes, mataas na cholesterol, or yung mga pasyenteng may inherent heart problems na, sila po yung nagkakaroon ng holiday heart syndrome na nagre-recur even after the initial event. Ibig sabihin po, pwede sila mag-holiday heart syndrome now, and after 1 year, pwede mag-recur po yung arrhythmia events niyan. At nagiging permanent po yung kanilang atrial fibrillation. So usually, ito yung mga pasyenteng dapat mas maging maingat kasi kung hindi talaga nila itigil yung pag-inom ng alak, talagang doon sila patungo.
Ganun po pala yun, Doc MJ, no? Siguro i-segue ko na lang din po, no, ang usapan natin. Specific naman po sa ating mga kababayan na mga seniors, Doc MJ. Ano po yung mga pwede niyong ibigay sa kanila na activities at payo na dapat gawin ngayong holiday season at maging pagkatapos ng Kapaskuhang ito?
Sa mga seniors po natin, kadalasan po sila yung mga pasyente din po na madalas na mga suki po namin sa clinic.
Kasi sila na po yung usually may mga maintenance. Hindi naman po lahat ng seniors po, pero nagkakataon lang talaga na kapag umaabot na po kayo ng 60 years old and above, doon din ang lumalabas yung mga sakit na chronic diseases like hypertension, diabetes, mataas ang cholesterol, and mga heart problems. So for the seniors, ang advice ko po, mag-check up po kayo lagi sa doktor nyo bago kayo mag-enjoy for the holidays. Usually, sa mga pasyente ko po, ina-advise ko sila mga December 20 pa lang, December 21, mag-follow up na po kayo para mag-check po tayo. Make sure na everything is okay before tayo mag-enjoy ng sobra-sobra. Ah? Tapos kung sa mga pasyenteng naka-maintenance na talaga, kailangan po ituloy talaga, ha? Kaya nga po nireseta po ng doktor niyo po ang mga gamot na yan because these are for your own health. So talagang itutuloy po niyan, itutuloy niyo po yan, hindi din nagbabakasyon po yung pag-inom ng gamot. Kailangan <laughs> hindi sila nag-holiday. So kasama rin po yan sa araw-araw, para kumbaga daily, regular day pa rin natin po yung pag-inom ng gamot po. Okay? In regards to mga certain activities din po, of course, try to, kung kunwari, kung napasobrahan po tayo sa kain ng mga bawal na pagkain, kasi usually yun yung mga nasa handaan, siguro yung extra calories natin mukhang kailangan natin i-burn off yun, no? So sa mga seniors po natin na hindi naman talaga nagmamarathon running, so pwede pong galaw-galaw lang po tayo. Usually yung advice ko for most seniors is just be active. Hindi kailangan pumunta ng gym, hindi kailangan mag-swimming, just be active, meaning increase your step counts. So usually, kagandahan ngayon, mga cellphones po natin, may pedometer na po, no? So kailangan ma-achieve po natin at least mga 7,000 to 10,000 steps a day. That's more than enough na po. Considered na po yan na activity for that day, ha? Kasi kadalasan napapansin natin po kasi dahil sa Philippines tayo, konting ayaw natin maglakad. Kung pwede idaan sa jeep, mag-jeep na lang po tayo. So for the holiday season, siguro, let's be more active, let's be more proactive then as well.
Ayun. So napakadami pong advice ni Doc MJ. Doc MJ, nabanggit niyo po na suki yung mga seniors natin at sa inyong clinic, no? Siguro po pwede niyo rin pong bigyan ng idea ang ating mga nakikinig at nanonood patungkol naman sa general symptoms na dapat bantayan na nagpapahiwatig na dapat magpakonsulta na po sila sa isang heart specialist na tulad po ninyo.
So usually, yung mga napapansin natin na na mga sintomas na nagaganap usually during holiday season ay mga sakit tulad nga ng holiday heart syndrome at isa yung iniiwasan din natin yung tinatawag natin na heart attack or stroke, no? So usually for a cardiologist, yung of course, yung concern ko is sa puso talaga. So para para mga senyales na kailangan talagang bigyan pansin natin ay yung mga sintomas tulad ng paninikip ng dibdib, yung biglaan lang po, yung may nakadagan sa dibdib, at meron kayong nararamdaman na paghahapo na hindi niyo naman dating nararamdaman, ngayon napapansin niyo na, at yung mga palpitation o yung pagkabog ng dibdib talaga, ha? Yung malakas na kabog ng dibdib, kasi ito yung baka mga senyales na kailangan niyo na magpatingin sa doktor sa clinic. Pero kung sakali yung simptomas nararamdaman niyo masyadong malakas na o hindi niyo na talaga natitiis, kailangan na po kayo dumiretso sa pinakamalapit niyo na emergency room para mabigyan kayo ng unang lunas at mabigyan kayo ng tamang evaluation ng doktor doon sa emergency room. At baka sakali kailangan ba doon din kayo ma-refer sa heart specialist or cardiologist.
Po, Doc. Yun po siguro, Teacher Ellie, Doc MJ, babalikan ko lang po yung holiday heart syndrome. Ano yun nga po, ito ay dose dependent po ang ating reaction sa alcohol. Doc, yun po. So, parang ito po related po siya sa ating heart at saka po yung mga sinabi niyo mga symptoms. Pero Doc, dahil po ito po ay something best, yung alcohol, yung po bang holiday heart syndrome, nakaka-apekto din sa ating ibang vital organs?
Yes, actually it can. Ha? So, when we're dealing with holiday heart syndrome, of course, ang kailangan isipin talaga natin yung culprit, no? And yung primary culprit is actually yung pag-inom ng alak. So when you think of alcohol intake, ang unang isipin talaga <laughs> hindi puso eh. Yung unang isipin is yung atay. Yung atay natin yung nadadamay talaga, isa sa mga organs na nadadamay kapag nagbe-binge drinking po tayo. The reason yung atay kasi yung atay po natin yung number one na tagalinis ng dugo po natin. Ha? Siya yung naglilinis ng dugo natin in a sense na yung mga toxic metabolites katulad ng alcohol, kino-convert po niyan to a much less toxic substance para iihi natin, no? So our body is basically fighting off the intoxication, and that's the job of the liver. So the number one organ for detoxification is actually your liver. You don't need actually mga other antioxidants eh. Trabaho kasi po talaga ng atay po natin yun. Okay? Tapos, in terms of going back to the heart, ang Isang siguro hindi magulat pong tao dito, ang pwedeng maapektuhan is yung brain, no? Kasi yung mga pasyenteng may underlying heart conditions, like may underlying atrial fibrillation na sila, tapos nag-holiday heart syndrome pa sila, pwede sila mag-develop na binanggit ko kanina earlier, from a paroxysmal irregular heartbeat to a more permanent atrial fibrillation, no? When you say paroxysmal, ibig sabihin po yun, paminsan-minsan lang, or intermittent, no? Ang other term niya is intermittent. Ang pag nagiging permanent na po siya, tumataas ang risk mo mag-develop ng stroke, okay? So, especially sa mga may edad na po, merong pong hypertension, meron pong diabetes, may history of stroke din, plus dinagdagan mo pa ng alcohol intake, na excessive intake ng alcohol, talagang dun kayo mapupunta sa the possibility of stroke development. So usually sa mga pasyente ito, pwede pong i-advise na kailangan po sila mag-take ng mga anticoagulation, depende po sa advice ng kanilang cardiologist or neurologist.
Yun po. And Doc MJ, yun po nabanggit niyo po yung maaaring long-term effect ng ito po, yung pagkakaroon ng holiday heart syndrome. Pero Doc, yung pong pagkakaroon nito ng HHS, maaari po ba itong gamutin? Or meron po bang treatment para dito para hindi na mag-lead into something worse?
<laughs> So actually, HHS is the disease itself, no? So like I said earlier, it's atrial fibrillation. Historically speaking, actually, kung titingnan natin yung ang history po ng HHS, nung una po siyang na-discover ng 1970s, 1980s, yung unang nabanggit yung disease called Holiday Heart Syndrome, kasama po yung mga ibang cardiac irregularities, sinus arrhythmia, like sinus tachycardia, sinus tachyarrhythmias, and atrial fibrillation kasama na po doon. So usually pag ganyan ang presentation, may mga corresponding na gamot po for that, okay? Pero since ngayon ang more prominent na abnormality is atrial fibrillation, yung gamot natin ay dapat directed specifically for atrial fibrillation. So usually may mga binibigay po tayo na gamot, either through oral or through IV. Usually kasi madalas ang mga HHS patients natin nakikita natin sa emergency room. So kung sobrang bilis talaga po yung heartbeats nila at very symptomatic po sila, may mga gamot po tayong binibigay through IV or through oral para ma-regulate yung heartbeat nila, babalik to normal range, and at the same time, pwede din mag-convert back to sinus, yung tinatawag natin na sinus rhythm or yung normal heart rhythm po natin. So we have medications for that, okay? In regards to the underlying issue, which is the alcohol, <laughs> which is yung poison na nagko-cause ng problem na to, ang best option talaga natin dito is tatanggalin siya through hydration. So if force natin yung katawan natin na iihi ang excess alcohol. So that's the reason why we're hydrating patients, no? Where these patients are so intoxicated, they're very dehydrated, kailangan talaga ng IV hydration through minsan sa swero. At minsan, di ba, napapansin nyo rin mga tao na napag sobra-sobra sa alak, nagsusuka din. So talagang hindi mo sila mapapainom din ng tubig, hindi mo sila mapapainom ng gamot din. So talagang sa swero ipapadaan yung dextrose, yung IV fluids natin. Okay? So yun ang usual, napaka conservative yung treatment natin sa holiday heart syndrome. It's mostly medication lang and IV fluids.
Ayan. Maraming salamat po muli, Dr. Michael John Ngo Barcelona. Napakabilis ng ating oras para sa ating panayam. Huling mensahe niyo po, Doc, at mga payo ngayong Pasko para sa isang masayang Christmas holiday with our family and friends.
Okay, so wishing everyone a merriest of Christmas. Masaya magsama-sama ang pamilya at makakuha ng Christmas bonus <laughs> at gift sa mga ninong at ninang natin. Pero laging tandaan na ito po ay kaarawan ng ating Panginoon, si Jesu Kristo, ang tagapagbigay ng buhay sa atin. So lagi natin alagaan ang isang buhay na pinahiram ng Diyos Maykapal sa atin. So always stay healthy and be happy. Enjoy, pero in moderation. Ingat po lagi.
Thank you po, Doc Michael John Ngo Barcelona. Huwag na huwag kayong bibitaw, wellness tips, susunod na.